Medyo masukal na tong daanan natin mga kapising. Punta na tayo sa sapa o ilog. Eh. <laughs> Bangin. Palusong tayo, palusong.
Wawan na.
Adventure na talaga to.
Mabukan na ito boss.
Adventure na lagi ni.
Ini ini may pure ang adventure.
Dandahan lang ha. Basin dito ka po nito sa ubos.
Kasalag ng kahoy.
You know? Sus.
Ako kahoy nahawa na, pero mo na hawa diha.
Hmm? Eh.
Nakadati ko.
Grabe bangin.
Ay saktuhan tatog dapat di bumbang santo. Tugas na oh.
Lagi gida pa to no?
Ah, anis lag, no?
Di kuan. Kanang tagulingon.
Kana?
Hmm. Sus, lagi no nagdapat og irgan.
May yung mga
Labog na iro ba na to kauban?
may telescopic to.
Bangin dito mga fishing ba?
Oo. Yung lalim.
Sigurado pag gumulong ka dito, doon ka sa baba papulutin.
Huwag kang mag huwag kang magpadidit.
<laughs>
So guys,
Ah, psh. Dandahan.
mahirap talaga hanap mo. Mahirap ang hanap mo. <laughs> Buhay guys. Ito yung kahoy na ano sa gisi. Mautan. Oh, ba ni?
Sige si.
Kung wala kang pangulam sa bundok, yan.
Mm, libre sa libre na ulam dito sa gubat gubat mga kapising ba? Okay, mo na ni. Grabe itong mga grabe spot mga fishing ba?
Dek, dek ito naman so. Ano?
You know?
Usak ka na po niya.
<laughs> Akyat baba, nagreklamo ng isa.
Diba? Mana dyan ingon dahil nga.
Ito na ang totoong adventure mga kapising. Grabe itong daan. <laughs>
Ito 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 ang hagdana oh.
Saan naman na?
Oh, ikubkob na ito no.
Dangog man.
Okay, sige na.
Dahan-dahan.
Nakuha.
Grabe ito.
Ay, kabaw.
May nag-ano daw pala dito mga fishing, may nag-treasure.
Hindo.
Tapos naghalad sila dito ng isang kalabaw.
Kana lagi, ihawag kabaw. Gihawan lang kabaw.
Okay ra mo da?
Okay lang, okay lang guys.
<laughs> Grabe itong. Ah. Ito.
Nagano daw dito mga fishing ba, nag-pressure. May hukay, may hukay daw dito, hukay.
Pero mantingo.
Hmm?
Otro.
Hmm. Ah,
Ha?
Kuha na na. Nature ni siya. Ibed. Ayan o.
Diyos, ako wa tapos ng buwan ito.
Lagi nagdaan itong di bomba. Ibid daw mga fishing ba. Yun, tumalon sa tubig.
Asa ko?
<laughs> Pada os-os ba?
Balik
Pada os-os lang. <laughs>
Amoy.
Sabi itong punapuntahan natin mga fishing.
Ito maganda to.
Magandang spot talaga to dito.
Adventure talaga to mga kapising.
You know.
Way signal mo?
Wa. Ah, ito. Ito palang treasure nila mga fishing. Oh.
Asa?
You know.
Adara dira.
Ito pala ang hinuhukay nila. Malalim daw to mga fishing.
Niana ba dyan dyan? Niana ni niya ni ato sa ilaw.
Pahinga na.
Hmm, niya ato sa ilaw.
Mm. May tubig na.
Gihawan lagi ni kabaw.
May nakuha nila.
Wago niya, laba jam mabaw ra man ang bulawan.
Oo. Ito pala ang sinasabi naman dito mga fishing na nag-treasure. Hindi na makita, may tubig na.
Bisura ba ko ba na yung gahi ah.
Gahit mo ni.
Di ni malangoy mo dyan.
Grabe. Nagkatay daw sila ng isang kalabaw dito. Halad. Pero wala pa silang nakuha. <laughs> Para sigurado na ba, padidit, padaos na. <laughs> Kulay pula ang tubig. Kasi mahina ng tubig mga fishing ba. Kaya nag-iba ng kulay. May aparato tayong gamit ngayon mga fishing. Pang ano lang to, first time natin na gumagamit ng ganito. Eh, nanginig ang aking tuhod ba? Ano? Oh. Grabe. Sulit. Kahit malayo, sulit ang punta natin dito. Ganda.
Pero testingan din sa unto da.
Oh, kasama natin. Oh.
Oh, ibig ko.